Paano kung isang araw ay magising ka na lamang na hindi ka nakilala ng taong pinakamamahal mo? Kaya mo bang ulitin ang mga ginawa mo sa nakaraan upang muli ay maalala ka niya? Tunghayan natin kung ano ang ginawa ng isang lalaki na nalagay sa ganitong sitwasyon sa isang South Korean drama film na pinamagatang A Moment to Remember. Nag-umpisa ang movie kay Kim Soo-jin, isang fashion designer. Sa oras na ito ay hinihintay niya ang kanyang boyfriend upang sumama rito at lumayo sa lugar na iyon. Hindi dumating ang lalaki kaya't napaiyak na lamang si Sujin at nagdesisyong umuwi sa kanyang pamilya. Dumaan siya sa isang convenience store upang bumili ng Coke. Ngunit nang makalayo na ay napansin niyang hindi niya dala ang kanyang binili. Bumalik siya sa store at nakasalubong si Cheolsu. Dahil hindi niya nakita sa counter ang kanyang Coke, ay inakala niyang kinuha nito ang kanyang binili. Inagaw niya ang Coke at ininom sa harap mismo ng lalaki. Pagkaalis ni Sujin, ay napangiti na lamang si Cheolsu sa nangyari. Pagsakay ni Sujin ng bus ay hindi niya makita ang kanyang wallet kaya't bumalik siya sa store. Dito ay ibinalik sa kanya ng cashier ang kanyang wallet at Coke, bagay na ikinagulat niya. Pag-uwi niya ng bahay ay hindi na lang umimik ang kanyang ama dahil sa ginawa niyang paglalayas. Pumasok si Sujin sa trabaho kung saan ay pinag-uusapan siya ng lahat dahil muntik na siyang sumama sa isang lalaki na mayroong asawa. Habang pauwi ay kasama ni Sujin ang kanyang ama kung saan ay tinanong niya ito kung masama ang loob nito sa kanya. Ngumiti na lamang ang kanyang ama at dumaan muna sila sa isa sa mga pinapatrabaho nito. Sa di inaasahang pagkakataon ay isang foreman si Cheolsu sa construction site na iyon. Nakita si Cheolsu ng ama ni Sujin na nakikipagtalo sa isa niyang tauhan. Ayaw niyang pagtrabahuhin ang kanyang mga tauhan dahil hindi ligtas ang kanilang gagawin. Umalis si Cheolsu upang manigarilyo kung saan ay nakita ito ni Sujin habang papaalis na silang mag-ama. Isang araw ay nagkaroon ng problema sa trabaho si Sujin at kailangan niya ng karpentero. Tinawagan ni Sujin ang kanyang ama at ipinadala nito si Cheolsu. Nagulat si Sujin nang makasalubong niya si Cheolsu sa elevator, kaya't nagtago siya. Habang nagtatrabaho si Cheolsu ay tinitingnan ito ni Sujin. Kumuha ng Coke si Sujin kung saan ay biglang dumating si Cheolsu at siya ang uminom ng binili nito. Pagkatapos ay ibinigay niya ulit kay Sujin ang lalagyan nito. Sa labas habang nag-aabang ng masasakyan pauwi ay isang nakamotor ang humablot ng bag ni Sujin, buti na lamang at napigilan ito ni Cheolsu. Tinulungan ni Cheolsu si Sujin upang pulutin ang laman ng bag habang tumakbo naman palayo ang salarin. Sumakay si Sujin sa bulok na sasakyan ni Cheolsu kung saan ay nag-enjoy siya dahil ngayon lamang niya ito naranasan. Humingi na rin siya ng pasensya sa kanyang nagawa at sinabing makakalimutin siya.
Sumunod na gabi ay isinama ni Sujin ang kanyang mga kaibigan at nagpapansin siya kay Cheolsu. Inimbitahan nila ang mga babae upang makipag-inuman sa kanila. Pumayag ang mga ito hanggang sa silang dalawa na lamang ang natira roon. Mula sa araw na iyon ay palagi nang magkasama ang dalawa at makikita ang matatamis na ngiti sa kanilang mukha. Bumibisita na rin si Sujin sa bahay ni Cheolsu upang magpalipas ng oras. Isang araw ay pinuntahan ni Sujin ang bahay na titirhan sana nila ng lalaking minahal niya noon. Nabanggit ni Sujin kay Cheolsu ang kanyang nakaraan at napaiyak na lamang sa kanyang pagkakamali. Walang pakialam si Cheolsu sa kanyang nakaraan at pinilit na patawanin si Sujin. Bilang regalo ay gumawa ng damit si Sujin at isinuot ito ni Cheolsu sa araw ng kanyang exam para maging architect. Hapon na nang natapos ang exam, subalit hinintay pa rin siya ni Sujin sa labas at sabay silang umuwi. Kinaumagahan ay napansin ng kanyang ama na masaya si Sujin, kaya't naitanong nito kung sino ang dahilan. Dahil hindi niya masagot kung sino ang kanyang boyfriend ay nilambing na lamang niya ang kanyang ama. Sinabi ni Sujin kay Cheolsu na nais itong makilala ng kanyang pamilya. Sa kabila ng pakiusap ni Sujin, ay hindi pumayag si Cheolsu dahil sa agwat ng estado nila sa buhay. Habang kumakain sa isang restaurant, ay biglang dumating ang pamilya ni Sujin. Nagulat ang kanyang ama nang makita si Cheolsu. Nais nang umalis ni Cheolsu subalit pinigilan siya ni Sujin. Nagpaalam si Sujin na pupunta ng ladies room habang seryoso naman ang usapan ng dalawang lalaki. Hindi gusto ng ama ni Sujin si Cheolsu para sa kanyang anak at tinanggal niya ito sa trabaho. Nagpaalam na si Cheolsu nang bigla nilang marinig ang kapatid ni Sujin na sumisigaw. Wala nang malay si Sujin, kaya't binuhat ito ni Cheolsu upang dalhin sa ospital. Nang magkamalay si Sujin ay niyakap niya si Cheolsu kaya't nakita ng kanyang ama ang kanilang pagmamahalan. Upang maging masaya ang kanyang anak ay hinayaan na lamang na magpakasal ang dalawa. Nakuha na rin ni Cheolsu ang kanyang architect license. Sa bahay ay bigla na lamang nakakalimutan ni Sujin ang kanyang mga ginagawa kaya't iniintindi na lamang ito ni Cheolsu. Sinuportahan naman ng ama ni Sujin si Cheolsu at inirekomenda para sa isang project. Nagustuhan ng customer ang kanyang ideya at nais na magbigay siya ng plano. Habang tumatagal ay nakikita ni Cheolsu ang kabaitan ng ama ni Sujin at binibigyan siya nito ng magagandang payo. Ipinakita niya sa mga investor ang kanyang plano at sariling disenyo. Nagustuhan nila ito at ibinigay kay Cheolsu ang kontrata, bagay na ikinatuwa ni Sujin. Hindi nagtagal ay inumpisahan nila ang proyekto. Naging abala na sila sa trabaho, ngunit may oras pa rin para sa isa't isa. Sa trabaho ay nabanggit ni Sujin na napapadalas ang pagkakalimot niya sa daan patungo sa kanyang pupuntahan. Pag-uwi ng bahay ay tila nangangamba si Sujin dahil hindi siya sigurado sa papasukang bahay. Nang makapasok ay napaisip siya dahil tila kakaiba na ang kanilang kusina.
Buti na lamang at sadyang inayos ito ni Cheolsu bilang sorpresa sa kanya. Kinaumagahan ay pumunta siya sa doktor kung saan ay sinabing kailangan niya ng C T scan. Sa araw ding iyon ay lumipat na ng sariling opisina si Cheolsu, bagay na ikinatuwa ng kanyang mga tauhan. Dumating ang ina ni Cheolsu at humihingi ito sa kanya ng pera upang ipambayad ng utang. Dahil hindi niya pinagbigyan ay sinabihan siya ng kanyang ina na huwag siyang mabibigla kung mababalita na lamang na patay na ito. Sumunod na araw ay isinama ni Cheolsu si Sujin sa site upang bigyan ito ng ideya sa magiging kalalabasan ng bahay. Binisita rin nila ang matandang nagturo kay Cheolsu upang maging karpentero at ipinakilala dito si Sujin. Itinanong ng matanda kung nakilala na ni Sujin ang ina ni Cheolsu. Dahil hindi pa ay sinabi nitong hanggang ngayon ay masama pa ang loob ni Cheolsu sa kanyang ina. Pag-uwi ng bahay ay binuksan ni Sujin ang drawer ni Cheolsu kung saan ay nakita niya ang larawan ng ina nito. Kinausap ni Sujin si Cheolsu subalit sinabi niyang wala na siyang ina. Nagkaroon ng pagtatalo ang dalawa dahil naalala ni Cheolsu ang panahong iniwan siya ng kanyang ina. Napaiyak na lamang si Sujin at pinaliwanag sa kanyang asawa ang kahalagahan ng pagpapatawad. Pinuntahan ni Cheolsu ang kanyang ina na noon ay nakakulong dahil sa utang at binayaran ang taong inutangan nito. Nang mabayaran ang utang ay sinabi ni Cheolsu kay Sujin na wala na siyang pera at hindi na matutuloy ang pinapagawa niyang bahay. Sa kabila nito ay sinubukan namang pasayahin ni Sujin si Cheolsu. Bumalik si Sujin sa doktor at napansin niyang nakakalimutan niya ang mga sagot sa mga simpleng katanungan lamang nito. Isang araw ay bumalik sa kanilang trabaho si Youngmin, ang lalaking hindi sumipot kay Sujin sa train station. Sinubukang magpaliwanag ni Youngmin kung bakit hindi siya nakapunta sa train station, ngunit biglang umalis si Sujin. Ngunit hindi maiiwasan ni Sujin si Youngmin dahil kasama niya ito sa trabaho. Pag-uwi ng bahay ay napansin ni Cheolsu na parang palagi na lamang may nakakalimutan itong si Sujin. Sa muling pagbalik ni Sujin sa doktor ay sinabi nitong meron siyang Alzheimer's disease. Hindi makapaniwala si Sujin dahil bata pa siya, ngunit ayon sa doktor ay posibleng mangyari ito. Pinayuhan rin nito si Sujin na huwag nang magtrabaho dahil kalaunan ay makakalimutan na niya ang kanyang mga gagawin. Sa bahay ay hindi masabi ni Sujin ang kanyang tunay na kalagayan kay Cheolsu at sinabi na lamang niyang hindi na siya magtatrabaho. Nais nang magkaroon ng anak ni Sujin, ngunit hindi pa handa si Cheolsu kaya't idinaan nila sa baraha. Sinigurado ni Cheolsu na mananalo si Sujin at nais na rin niya ng anak. Subalit hindi tinapos ni Sujin ang laro at tumungo sa banyo upang umiyak dahil akala niya ay ayaw talaga ni Cheolsu. Kinaumagahan ay ipinaghanda ni Sujin ng pagkain si Cheolsu at tinulungan upang magbihis. Tumawag si Youngmin at humingi ng paliwanag kung bakit nag-resign si Sujin, kaya't sinabi niyang pupunta siya sa opisina.
Natuwa ang mga kasama ni Chulsu nang makitang meron siyang baon, ngunit nagtaka silang lahat dahil parehong kanin ang laman ng kanyang lunchbox. Habang papunta sa opisina ay inatake si Sujin ng kanyang sakit at hindi na niya maalala kung saan siya papunta. Kinuha niya ang kanyang cellphone subalit hindi na niya alam kung paano ito gamitin. Pinuntahan ni Chulsu ang doktor at nagalit siya dahil hindi niya matanggap ang kanyang nalaman. Pinayuhan si Chulsu ng doktor na tanggapin na lamang dahil ito rin ang naging sakit ng kanyang namayapang asawa. Tinawagan ni Chulsu si Sujin, subalit lalaki ang sumagot nito at sinabing napulot lamang niya ang cellphone sa kalsada. Dahil dito ay hinanap niya si Sujin sa daan patungo sa dati nitong trabaho. Nakita si Sujin ng isang pulis at inalalayan siya nito. Nakasalubong sila ni Youngmin at naalala ni Sujin kung sino ito. Habang magkausap ang dalawa ay bumalik sa normal ang pag-iisip ni Sujin at nagmadali siyang umalis. Gabi na nang makita ni Chulsu si Sujin at naglalaro ito ng baseball. Alam ni Sujin na nalaman na ni Chulsu ang kanyang sakit kaya't nais niyang maghiwalay na lamang sila. Hindi pumayag si Chulsu at pinangakong ipapaalaala niya kay Sujin ang lahat ng bagay na makakalimutan niya. Nilagyan ni Chulsu ng note ang lahat ng gamit sa bahay upang may mababasa si Sujin sa oras na kailanganin niya. Binigyan niya rin ng pagkakakilanlan si Sujin para matulungan siya ng ibang tao kung sakaling hindi matandaan ang pabalik ng bahay. Pumunta ng kanilang bahay si Youngmin upang ihatid ang mga naiwang gamit sa opisina ni Sujin. Inakala ni Sujin na asawa niya ito kaya't pinapasok niya sa loob ng bahay. Biglang dumating si Chulsu at nagtago si Sujin sa likod ni Youngmin dahil hindi niya ito nakikilala. Kinaladkad ni Chulsu si Youngmin palabas ng bahay kung saan ay tila nakikita ni Sujin na si Chulsu ang sinasaktan. Tila nanghihina si Sujin dahil sa kanyang nakita at siya namang pagdating ng kanilang mga magulang. Sa oras na iyon ay nawalan ng malay si Sujin. Nais ng ama ni Sujin na kunin ang kanyang anak upang alagaan, bagay na hindi pinayagan ni Chulsu dahil nais niya itong makasama kahit anuman ang mangyari. Nagising si Sujin at naawa ang lahat ng makitang naihi na ito nang hindi niya namamalayan. Pumasok si Chulsu at inilok ang pinto habang umiiyak naman ang ina ni Sujin dahil sa awa sa kanyang anak. Bago umalis ay binati ni Chulsu ang kanyang ina dahil kaarawan nito at matamlay na pumasok sa bahay. Isang araw bago pumasok sa trabaho ay tinawag ni Sujin si Chulsu sa pangalang Yongmin. Sinabi ni Sujin na mahal niya ito kaya't nagmadaling lumabas si Chulsu at napaiyak na lamang. Pumunta si Chulsu sa doktor upang sabihin hindi na siya nakikilala ni Sujin. Pinaliwanag ng doktor na nag-umpisa pa lamang ang kanyang kalbaryo. Dumating na rin sa puntong tinanong ni Chulsu ang kanyang mga tauhan kung ayos pa siyang katrabaho dahil palagi na lamang mainit ang kanyang ulo. Araw-araw na lamang tinitingnan ni Sujin ang mga note at kanilang larawan ni Chulsu, ngunit wala itong matandaan.
Nang makita niya ang mga gamit ni Chulsu ay bumalik ang kanyang alaala. Napaiyak na lamang si Sujin nang maalala kung sino ang tunay niyang asawa at nalungkot dahil maling pangalan ang nababanggit niya. Pag-uwi ng bahay ay isang sulat ang iniwan ni Sujin. Humingi ito ng patawad sa kanya at nagdesisyong umalis na lamang upang hindi na niya masaktan pa si Chulsu. Napaiyak na lamang si Chulsu habang hawak ang sulat ni Sujin. Ibinigay ng ama ni Sujin kay Chulsu ang isang petition for divorce, bagay na ayaw sana niyang tanggapin. Naaalala ni Chulsu ang nakaraan at iniisip na nasa tabi lamang niya si Sujin. Isang araw ay may sulat na dumating kay Chulsu at galing ito kay Sujin. Ayon sa sulat ay naalala niya ang lahat sa araw na yon kaya't nagpadala siya ng liham. Dahil sa sulat ay nalaman ni Chulsu kung nasaan si Sujin at pinuntahan ito. Ayon sa nagbabantay rito ay tinapon ni Sujin ang lahat ng larawan maliban sa isa na magkasama sila. Nakita niya si Sujin na gumuguhit subalit napansin niyang unti-unti ay nakakalimutan na niya kung paano. Habang kumakain ay napaiyak si Chulsu at napansin ito ni Sujin kaya't itinago niya na lamang ito. Dinala nila si Sujin sa convenience store kung saan sila unang nagkita ni Chulsu. Sa loob ay nagpanggap ang mga taong malapit sa kanya bilang empleyado at customer ng store sa pag-asang maaalala sila ni Sujin. Naghalo ang emosyon ni Sujin dahil naalala niya ang mga ito maging si Chulsu. Sumunod ay isinakay niya si Sujin sa kanyang sasakyan at sinabi ni Chulsu kay Sujin na mahal niya ito. Ngumiti ito at masayang niyakap ang kanyang asawa. Dito po nagtatapos ang video at sana nagustuhan niyo. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.